Guys, magandang umaga mga ka-reels dyan. Magandang umaga sa inyo. Wala po tayong pasok ngayon kasi linggo. Ngayon po, mag-aalaga po tayo ng ating magandang apo. Ito po yung aking apo. Ang pangalan po niya ay Solana Benil Batakang. Tingnan niyo po ang ganda-ganda ng apo ko. Oh, wow, ganda-ganda naman ang aking bebe na yan, oh. Ang bebe Solana, oh. Smile, smile nga, bebe ko. So, bagong ligo po yan, boss. Magandang umaga sa inyo, mga ka-reels. Don't forget to follow and like, share. Magandang umaga. Ngayon po, wala tayong pasok kasi linggo. Bukas, pabalik na naman tayo bukas. One week tayo magtatrabaho ulit. Stay in tayo, boss. Ayan. Solana! Ito po yung aking apo. Ayan. Pag wala po akong pasok, guys, pag linggo, medyo binabantayan ko po itong aking apong mabait na mabait na mabait na magandang magandang maganda. Kamukha na kanyang mami na walang malaking noo. Ah. Oh. Tingin ka, be. Ayan. Lana! Solana! Don't forget to follow my page, guys, ha. Like and share lang, ha. Ah, ganda-ganda na bebe ko na yan. Oh. See you guys!